Mahirap isipin na may mga tao na kailangang harapin ang mga pang-aapi sa loob pa mismo ng kanilang tahanan. Ang mga pang-aapi na ito ay hindi lamang limitado sa pisikal na aspeto. Araw-araw, labis na nasasaktan si Kang Taesan sa mga salitang binibitiwan ng kanyang mga magulang. Parang kidlat na sumisibol sa kanyang puso ang bawat pangungutya at panlalait na naririnig niya. Sa halip na suportahan at mahalin, ay kinakahiya siya ng mga ito. Sa bawat araw na lumilipas, tila nawawala na rin ang tiwala ni Kang sa kanyang sarili. Bawat salitang sinasabi sa kanya ay parang pako na pumupunit sa kanyang pagkatao. Ito ang naging dahilan kung bakit easy mode ang pinili niya, pero iba na ngayon dahil alam na ni Kang Taesan kung ano ang kanyang kakayahan at kung hanggang saan ang pwedeng marating ng kanyang potensyal. Nang magkamalay si Kang, ay nasa loob na siya ulit ng kanyang lumang apartment. Magulo man at marumi, binalik ng maliit na lugar na ito ang mga alaala ng mapayapang buhay niya. Tinignan niya ang oras sa kanyang telepono. At nalaman niyang papasok pa lang ang bagong taon. Isang oras bago mag-iba ang kapalaran ng lahat ng tao sa mundo. Sa eksaktong oras ng pagtungtong ng bagong taon, magliliwanag ang kalangitan at magbubukas ang isang lagusan. Dito magmumula ang pagkawasak ng mundo. Di makapaniwala na muling natitikman ni Kang Taesan ang lasa ng pizza. Dahil nang magsimula ang apokalipse, halos puro patatas na lang ang nakakain niya. Habang kumakain, sinariwa ni Kang ang mga nangyari. Hindi niya inaakala na magkakaroon ng ganoong kalakas na item si Lita iyon, pero nagtataka siya kung bakit hindi niya ito ginamit. Dahil ang kilalang Lita iyon ni Kang, gagawin ang lahat para tumakas sa delikadong sitwasyong kanyang kinakaharap. Dumungaw na sa balkonahe si Kang upang salubungin ang bagong taon. Meron na lang nalalabing dalawang minutong katahimikan. Ang lahat ng tao ay inaabangan ang oras na ito, umaasang may darating na bagong pag-asa sa bagong taon. Sa kasamaang palad, ito na rin ang magiging simula ng wakas ng kanilang maliligayang araw. Pumatak na ang bagong taon, nag-umpisa na ang delubyo. Nakita ng mga tao ang papalabas ng halimaw sa kalangitan. Nabalot ng takot ang buong syudad sa presensya nito. Si Kang lang ang nanatiling kalmado sa mga pangyayari. Noong una, nagulantang din siya gaya ng iba. Pero isa lang naman itong B-rank monster, at isang hard player lang ay kayang-kaya na ito. Dumating na ang pinakaantay niyang pagkakataon. May lumabas na window system sa kanyang harapan at sa lahat ng tao sa buong mundo. Nagpahayag ito ng pagbati kasabay ng impormasyong magugunaw na ang mundo sa kamay ng mga halimaw.
Kasabay nito, hinayag din ng system na hindi nila kailangan mawalan ng pag-asa dahil may mga gods na hindi sila pababayaan. Ang mga nasabing gods na ito ay bibigyan sila ng tsansang lumaban gamit ang mga kakayahan na makukuha mo sa pagpasok sa isang labyrinth. Tinatawag nila itong mercy, pero alam ni Kang na nababagot lang ang mga gods na ito at pinaglalaruan lang ang mga tao. Lumabas na sa window system ang mga kategorya ng labyrinth na pwedeng pagpilian ni Kang. Nabalot ng liwanag ang paligid nang magsimula na siyang pumili. Easy Mode Labyrinth, sa lugar na ito, marami kang makikitang pagkain. Nagkalat din ang mga lugar na pwede mong pagpahingahan sa loob nito. Kahit ang mga mahihina at ordinaryong tao ay kayang-kaya itong tapusin kung sila ay magbibigay ng kahit kaunting effort. Normal Mode Labyrinth, konti na lang ang mapagkukunan ng pagkain sa lugar na ito. Ilan na lang din ang pwede mong mapagpahingahan kumpara sa easy mode. Medyo mahihirapan ka ng panatiliin ang kaligtasan mo, pero kung ikaw ay determinado at matyaga, makakaya mo itong lagpasan. Hard mode, ito ang mode kung saan masusubok ang iyong katatagan. Sobrang konti na lang ng pagkaing makuha sa lugar na ito. Napakakonti na lang din ang pwedeng mong mapagpahingahan dahil mas agresibo na ang mga monsters sa lugar na ito. Kung hindi ka mag-iingat at pag-iisipan ang bawat hakbang mo, tiyak na ang iyong katapusan. Solo mode, sa lugar na ito, wala kang makakasamang ibang tao kundi ikaw lamang at mga halimaw. May makikita kang ilang-ilang mga tao, pero sila ay kabilang sa system o tinatawag na N P C. Sa lugar na ito, hindi lamang sipag at tiyaga ang kailangan mo. Mahirap matapos ang labyrinth na ito, kaya kailangan mo din ng matinding swerte at diskarte. Mas mabuting iwasan mo ang level na ito kung mahal mo ang buhay mo. Nagsimula nang pumasok si Kang sa labyrinth at pinili niya ang solo mode. Nagliwanag ang kanyang paligid at sa isang iglap ay napunta na siya sa ibang mundo. Muling nadama ni Kang ang atmosfera ng lugar na ito. Bagamat magkaibang level ay di nagbago ang itsura ng lugar na ito. Binuksan niya ang community board at nakitang meron na kaagad ng post dito. Hindi niya ito kilala pero namangha siya at maaga itong naka-adapt sa sistema ng labyrinth. Ang community board ang magsisilbing daan upang makapag-usap ang mga tao sa iba't ibang level ng labyrinth. Malaki din ang maitutulong nito sa pagpapalitan ng impormasyon at estratehiya ng mga tao sa loob ng labyrinth. Nagsimula ng maglakad si Kang at habang naglalakad ay inaalala niya ang pag-uusap nila ni Lee. Pinag-uusap nila ang pagkakaiba ng mga N P C sa easy mode at sa solo mode. Sinabi ni Kang na ang mga N P C sa easy mode ay parang mga robot lamang na pare-parehas ang mga sinasabi o meron lamang nakahandang mga script.
Sinabi naman ni Lee na malayong malayo ito sa mga nasa hard mode labyrinth dahil ang mga N P C doon ay parang mga totoong tao na talaga o baka tao na talaga dahil meron silang sariling damdamin at mga desisyon. May isang lalaking naghihintay sa labas ng lagusan. Kinilala naman ito ni Kang Taesan bilang gatekeeper sa simula ng labyrinth. Iba ito sa gatekeeper sa easy mode na una na niyang nakita dahil doon ay isa itong matandang lalaki. Nagulat ang gatekeeper dahil mabilis na tunton ni Kang ang lugar na ito. Ramdam naman ni Kang na napakalakas ng nilalang na ito at siguradong mas malakas pa ito kay Lee Taesan. Nagpakilala ang lalaki bilang si Brockman, ang tagapagbantay ng lagusan papasok sa labyrinth. Nagtaka si Kang Taesan dahil tunog Broken Man ang pangalan nito. Sinabi naman ni Brockman na natural lang na ito ang pangalan niya dahil isa siya sa mga nabigo na tapusin ang labyrinth. Pinaliwanag niya na siguro alam na ni Kang ang mga sasabihin niya, gaya na lang ng pagkagunaw ng kanilang mundo, ang mga gods, at kung paano nila ito maililigtas. Pakiramdam naman ni Kang ay parang tunay nga itong nilalang at mukhang nagkukwento ito base sa karanasan niya. Iniisip naman niya kung ang mga N P C na ito ay mga dating mamamayan ng mga nawasak na mundo. Nagtataka naman si Brockman kung bakit parang napakakampante ni Kang Taesan. Alam nitong malapit nang mawasak ang kanilang mundo kaya hindi niya maisip kung bakit napakapayapa ng aura nito. Balak niya sana itong pahirapan. Pero may kakaiba siyang nakikita kay Kang. Nagsimula na siyang magbigay ng impormasyon. Sinabi niya na ang lugar na ito ay tinatawag na labyrinth at mayroon itong isang daang palapag. Kada sampung palapag, nagbabago ang itsura nito. Sa loob siya makakakita ng pagkain, at ang lahat ng bagay ay malalaman niya sa loob mismo. Nagtanong si Brockman kung may nais pang malaman si Kang. Naalala naman ni Kang ang sinabi ni Lee na ginulpi siya nito nung una nilang pagkikita dahil nakulitan sa kanya. Dahil sa impormasyong ito, mas pinili na lang ni Kang na tumahimik. Naglabas ito ng mga kagamitan na magagamit ni Kang, pero bago niya ito iabot, inintimida muna niya si Kang. Nang makita niya na hindi man lang ito natinag, napangiti na lang siya. Nakuha ni Kang ang isang maikling espada at leather armor. May iniisip naman si Brockman, inabutan niya pa ulit ng gamit si Kang. Ngayon naman, isang wrist guard. Nagulat naman si Kang dahil sa pagkakaalam niya, walang nakuhang ganito si Lee Taeyon. Sinabi naman ni Brockman na meron pang ibang N P C sa loob na magpapaliwanag ng ibang bagay kay Kang. Nagpaalam na sila sa isa't isa. Napansin naman ni Brockman na parang nakangiti pumasok si Kang sa loob ng labyrinth. Bilang isang gatekeeper, marami na siyang nakitang mga talentadong tao na sinubukang tapusin ang labyrinth na ito. Gayunpaman, ngayon lang siya nakakita ng masayang tao na papasok dito. Ang lugar na ito ay isang maze na gawa ng isang makapangyarihang wizard. At kung sino man ang makasasakop nito, magkakaroon ng isang kahilingan.
Ang lugar na ito ay parang isang kulungan na sa anumang oras ay kukuha sa iyong buhay. Nakapasok na si Kang sa loob ng labyrinth at nakahanda na siyang simulan ang kanyang panibagong paglalakbay. Tuluyan nang nakapasok si Kang Taesan sa ikaunang palapag ng labyrinth. Lumabas na rin ang una niyang quest, ang talunin ang boss sa palapag na ito para makaakyat sa susunod na palapag. Nung nakaraan, napag-usapan ni Kang at Lee ang shopkeeper na makikita sa ikaunang palapag. Ang makikita mong shopkeeper sa unang palapag sa easy mode ay simple lamang. Nagbebenta lang ito ng mga potions. Iba naman ang sa solo mode dahil maraming makikita rito ng samut-saring kagamitan. Pinakita ni Lee ang isa sa mga nabili niya rito. Isa itong bracelet na may kakayahang humarang ng kalahati ng damage na matatanggap mo. Namangha naman si Kang dahil napakalakas ng item na ito. Sinabi naman ni Lee na marami pang item na binibenta roon pero hindi niya ito nagawang bilhin lahat dahil kulang siya sa pera. Kung magagawa itong bilhin lahat ni Kang, siguradong mas lalakas pa siya kay Lee. Pumasok na sa loob si Kang para makita ang shopkeeper. Nadatnan niya sa loob ang isang matandang nakaupo. Binansagan itong The Lost King ng system. Nagpakilala sila sa isa't isa at nahiwagaan ang shopkeeper sa kalmadong estado ni Kang. Napansin naman ni Kang na walang kagamitan ang nakadisplay sa shop ng Lost King. Kaya tinanong niya ito kung nasaan ang mga kagamitang binibenta niya. Sinabi naman nito na kung ilalabas niya lahat ng binibenta niya, kukulangin pa ang buong palapag para lang madisplay ito. Bukod pa rito, wala din siyang intensyong ipakita ito kay Kang. Tinanong naman ni Kang kung bakit ito narito kung wala naman pala itong balak magbenta. Sinabi naman nito na pinilit lang siya ng mga gods magbantay sa maliit na silid na ito. Ayaw niyang ipakita ito kay Kang dahil wala pa itong napapatunayan sa kanya. Pero kung malalagpasan niya ang pagsusubok na ibibigay nito sa kanya, baka magbago ang isip niya. Tinuro niya ang isang madilim na silid at sinabing kung makabalik ng buhay si Kang, ipapakita niya dito ang kanyang mga binibenta. Nanatili namang kalmado si Kang at tinanong kung yun lang ba ang kailangan niyang gawin. Patuloy na nahihiwagahan ang shopkeeper kay Kang. Tinanong ni Kang kung kailangan niya bang talunin ang lahat ng monster sa loob ng silid. Sinabi naman ng shopkeeper na hindi ito kailangan. Naintindihan na ni Kang ang nais ng shopkeeper at nagpatuloy na siya sa pagpasok dito. Ang lahat ng taong pumasok dito ay nanginginig sa takot, tanging si Kang lang ang naiiba sa kanila. Para bang alam na nito ang mga mangyayari at hindi na ito nakakaramdam pa ng takot.
Ganun pa man, nakakasigurado ang shopkeeper na hindi naman na makakalabas ng buhay si Kang dito. Ang lugar na ito ay parang isang dungeon na kung saan ang mga sulo lamang na nakasabit sa dingding ang naglilingkod bilang liwanag nito. Sa una, mukhang ligtas maglakad-lakad sa lugar na ito, pero kung ikaw ay maglalakad papalayo, mayroon kang makakasalubong na mga nilalang mula sa kadiliman. Nakita na ni Kang ang monster na kanyang makakaharap. Laking gulat niya na makita na isa itong malaking daga. Ang malaking daga ay boss sa ikalimang palapag sa easy mode na labyrinth. Pero sa lugar na ito, tinuturing lang itong normal na monster. Mabilis itong umatake papunta kay Kang Taesan. Nagawa nitong kagatin ang kanyang paa at nagdulot ito ng damage. Mahina lang ang depensa ng monster na ito pero ito ay nagtataglay ng kakaibang bilis. Bilis na kung saan nagpapahirap sa kanila noon sa easy mode. Nakita na niya kaagad ang pagkakaiba ng easy mode at solo mode sa pagkaharap sa malaking daga. Sinubukan ni Kang atakihin ang malaking daga pero mabilis itong nakaiwas. Nung nasa easy mode pa siya, pinapalibutan nila ito at hinihintay mapagod. Pero iba na ang sitwasyon ngayon dahil mag-isa na lang siya at kakasimula pa lang niya kaya napakababa pa ng kanyang stats. Ito rin siguro ang dahilan kung bakit tinakbuhan ni Lee Taeyeon ang ganitong pagsubok sa kanya ng shopkeeper. Sa lahat ng taong pumasok sa solo mode, walang humarap sa pagsusubok na ito. Muling inatake ng Big Rat ang paa ni Kang at nagawa ulit nitong umilag sa pagbawi niya. Alam ni Kang na may naghihintay na gantimpala ang makakalampas sa napakahirap na sitwasyon na ito. Nagpatuloy si Kang sa pag-atake hanggang sa unti-unti na niyang nababasa ang mga galaw ng Big Rat. Nagsimula nang makaramdam ng pagkaintimida ang malaking daga sa paulit-ulit na ginagawa ni Kang. Alam ni Kang na hindi na ito atake sa paa niya at alam niya kung saan na lang ito pwedeng umatake, base na rin sa galaw ng mga muscles nito. Maliit lang ang utak ng Big Rat kaya't kung pagtuutuunan mo ng pansin, mabilis lang mabasa ang galawan nito. Base sa taas ng talo nito, ang susunod nitong atakihin ay ang kamay ni Kang. Lumundag na ito, sadyang pinain ni Kang ang kanyang kamay na may suot na wrist guard. Nakagat ito ng Big Rat pero hindi na ito nakakilos pagkatapos. Pinalo niya ito sa sahig at patuloy na pinagsasaksak. Hindi naman ito makalalas dahil nakaharang ang isang kamay ni Kang para pigilan ito. Nagtuloy-tuloy ang damage na natamo ng Big Rat hanggang sa ito'y tuluyang matalo ni Kang. Bumalik na siya sa shopkeeper, dala-dala ang mga bagay na naluot niya sa malaking daga. Kinagulat naman ito ng shopkeeper.